Nakakalakaw og kanang kuan
Di, di ko kalakaw sir.
o mag scratches dili gyapon.
Kasi, mao ni na.
Unsa man kanay? Ha?
Ay, ko ka na.
Kaon. Wa kay pagkaon?
Oh, wa pa ko'y kaon.
Wala pa kay kaon? Di sa man kang gikan?
Gikan sa Bisaya.
Gaisano? Nagunsa man ka sa Gaisano di ay? Nagunsa man ka sa Gaisano?
Diya ko sa gikan sa Bisaya.
Ha? Ay sa nay, ay sa. Ayo karon na siya. Oh, dalari oh. Makadaog ka ni. Sa lubong man ka sa kuan.
Ay,
Oh. Madaog ini mo.
oh. Ay, kung kuwan sir.
Daplin sa ka.
Umayan pa.
Oh, mabalit mo sudan oh.
Oh, salamat. Salamat sir.
Ah.
Nakakuha na na.
Di ka mak Di ka makuan diha ah. Hadluka man na siya oy. Sa ngalan nimo nay?
Ay, Teresita Lasorta Alisio.
Lasurta.
Oh. Nasa Tungkop, Intaka. Oh. Nasa Bere.
Tungkop, tungkop ra diri ano?
Tungkop. Padung sa Gindaruhan.
Gindaruhan gikan ko nakasaka layo to Gindaruhan.
Di. Layo, lagi. Taka. Oh.
Mm.
Taka ba? Kananay birin sa Fatima.
Oo.
Tina, Iladio.
So sa may mapangayoon sa mga viewers na to, sa mga kuan, ha?
Wheelchair. Wheelchair. O kanang bukan.
Will wheelchair.
Guba na. Aplan. Ano ka mo, sir? Sir.
Naunsa na ni Montiel nay? Tangtanga daw.
Oh, balik na ko na.
Ah, okay. So di
Balik na ko sa. Wala ko yung anak.
So guys, mo ni ito yung ano ni nanay ni uh, ito yung wheelchair niya, sira-sira na. Kaya hingi siya ng tulong baka meron tayong ano, ayan no. Wala na. Sira na talaga yung wheelchair niya, nakatali na lang. Yan, lumang-luma na. Ito yung ano niya, sana ay ano, ah, meron kayong sobra sa bulsa niyo, pwede na pwede tayo mag ano sa kanya.
Hello guys, good morning sa inyong lahat mga followers, mga idol. Maraming salamat sa umagang ito. Guys, ano ko lang po yung na nabidyohan ko si nanay, yung natulungan ko, nabigyan ko ng bigas at saka konting pera pangkain niya. Ay, humihiling po siya guys ng wheelchair dahil yun nga po yung wheelchair niya ay sira-sira na po. Kaya Humihingi po rin ako ng tulong sa inyo dahil uh, hindi ko pa rin po kaya talaga na ako lang gagawa noon kasi magkano lang yung kinikita ko rin naman dito at saka marami din naman akong tinutulungan. Kaya guys, sana po ay uh, mabigyan natin, matulungan natin si nanay kahit papaano. Kung meron lang kayong pakonti, uh, konti lang na i-share uh, natin doon kay nanay para sa wheelchair niya. Hindi ko kasi alam din kung magkano yung wheelchair ngayon. Kasi sira-sira na talaga yung wheelchair niya, tinatalian na nga lang po ng ano, yung ano yung tinali niya, yung parang damit yata yun na ano, uh, ginunting. Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay makatulong tayo sa ating kapwa.